Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. Maaga nga akong gumising ngayong araw para nga magsaing ng babaunin ng daddy. After ko nga mahugasan itong kaldero, eh naglagay na nga rin ako dito ng apat na takal ng bigas. Dalawang beses na kasi kami nagsasaing ngayon sa isang araw, hindi kamukha dati na isang beses lang, paano nga napapanisan kami ng kanin pagka ganun. At nung magtitimpla na nga ako ng kape ng daddy, eh wala na rin palang kape itong lagayan namin kaya nagsali na nga muna ako. Akala ko nga yung tubig dito sa termos ay hindi nga magkakasya at buti na nga lang sumakto pang isang tasa. Nung maluto nga yung sinaing ko, eh nagluto na nga rin ako ng baloni. Bali, eto nga pala yung binili ko kahapon sa may palengke. Halagang fifty pesos nga itong binili kong baloni, pero ito nga unang salang ko, eh hindi pa ito yung lahat. At para nga hindi masayang yung bahaw namin, eh sinangag ko na nga rin at eto na nga yung almusal namin. Pagkatapos ko nga makapagluto, eh nagsimula na nga rin ako magplantsa nitong uniform ng daddy. Inuna ko nga lang tong slacks, tapos sinunod ko na nga itong sando niya, tapos hinuli ko naman itong polo. At para nga mamaya hindi na ako magplantsa ng mga uniform ng mga bata, eh sinabay ko na nga rin. Bali pinalamig ko nga muna itong kanin na babaunin ng daddy dahil ayaw niya nga na nagbabaon ng mainit. Ayaw niya kasi yung namamawis pagkakakainin niya na nga. At nung makapasok na nga ang daddy ay si Gia naman ang ginising ko at inasikaso ko na nga rin siya. Napakain, napaliguan at saka nabihisan ko na nga rin siya at dahil medyo maaga pa naman ay pinagtablet ko na muna siya. At habang nagta-tablet nga siya doon ay hinarap ko na nga rin itong mga hugasin ko para nga mamaya ay konti na nga lang yung mga gawain ko. Ko konti lang naman itong hinugasan ko, yung mga ginamit ko nga lang sa pagluluto pati nga yung mga pinagkainan. At nakapaglinis pa nga ako bago ko nga maihatid si Gia. At fast forward na nga tayo na ihatid ko na nga rin dito si Gia sa school at nagkiss nga muna ako bago ko umalis. Dumiretso na nga rin ako sa palengke sa may area one para nga bumili na rin ng uulamin. Eto nga isang daan ng tumpok ng isda ay dalawa one fifty na dahil magtatanghali na kaya binagsak presyo na nila. May munggo pa nga sa bahay kaya bumili na nga rin ako ng trenta pesos na giniling panahog pati na nga rin talbos ng kamote. At para may prutas naman kami kaya bumili na nga rin ako dyan ng isang piling ng saging. At nung pauwi na nga ako, eh, gusto ko na nga sanang sumakay ng jeep kaso pagtingin ko nga dito sa may wallet ko ay fifty pesos na nga lang kaya eto, naglakad na nga lang ako pa uwi. Maya-maya nga eh nakarating na nga rin ako dito sa bahay at malapit lang naman yung area one. Yung na-approve nga sa akin sa TikTok na free sample na spray mop ay pinadala ko na nga rin kay Sena para ma-donate sa room nila. Sabi niya kasi eh, mano-mano nga lang yung punas nila sa sahig. Anyways, happy twenty-second birthday nga pala sa pamangkin kong si Buknoy. Hindi ko na nga to kanina nakuhaan ng video kaya itong picture na nga lang ang nailagay ko rito. Pero ang mahalaga nga eh masaya at nairaos din ang kanyang birthday. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!